Good evening, mga guys. Good evening. Live tayo ulit. Live tayo ulit, mga guys. Update update lang tayo. Good evening. Si balita, mga guys, sa balita niya. Pagkamingaw. Pagkamingaw. Yes, good evening. Hmm? Singon mama na mo? Ha? Good evening, guys. Good evening. Uy, 14 million. Hello, good evening. 14 viewers, good evening. Kumusta mos mga amigos, amigas?
Unsay balita nato diha? Unsay balita? Maayong gabi, may 15 viewers. Maayong gabi sa atong tanan. Magandang gabi po. Nakapanihapon na ba ang tanan? Hello, hello, hello. Medyo ano, napuyat ako kanina sa trabaho namin. Oy, shout out Delsod, Delsod. <laughs> Pagkalisura po ni pangalan sa akong mga viewers eh. Delsod. Shout out Delsod. Four viewers, hello. Shout out ko sa mga silent viewers natin. Are you okay? Yes, I'm okay. How about you, my friend? Mga English speaking ni ako mga viewers eh. Three viewers, hello. Mabuti po. Ay, sus, Ginoo. Mabuti po. Ayun, salamat Delsod sa pagbisita mo. Salamat. Ano pong balita dyan? Wala na bang baha? Dito sa Cebu, mainit na. Yon, three viewers, hello. Good evening. Ayun, magbakas lang kayo sa bahay ko ha. Magbakas lang kayo sa bahay para mabalikan ko ha. Magbakas lang po kayo. Sige Bunso, I have to go. Tamsak done. Ayan, salamat, salamat po ma'am. Salamat sa patamsak mo dyan. Salamat. Balikan kita mamaya pagkatapos ko mag-live. Ayun, magbakas lang kayo dyan ha. Magbakas lang para mabalikan ko mamaya ha. Pagkatapos ko mag-live. Kasi isa lang po yung cellphone ko. Yon, 10 viewers, hello. Kumusta mo mga amigos, mga amigas? Uy, salamat sa patusok mo dyan.
Prince Cairo Elefante. Shout out sa iyo, boss. Prince Cairo Elefante, shout out. Yon, hello. Yon sa mga kaibigan ko diyan, sa mga kaibigan ko mga small YouTubers. Kumusta mos mga amigos? 13 viewers, hello. Yon, magbakas lang kayo dyan sa aking bahay para mabalikan ko mamaya. Okay. Oy, sa lahat ng mga YouTubers dyan, yan, magtulungan po tayo, guys. Hello. Oy, I always come back. Yan, shout out po sa iyo. Shout out to naglolo ako. <laughs> I always come back. Said hi, hello. Kumusta mos mga amigos? I always come back. Shout out sa iyo, boss. Patay mga alagad man to ay, mga alagad nyo. Patay, sumulong na yung mga alagad nyo sa akin ah. 5 viewers, hello. Kumusta mos mga amigos? Magbakas lang kayo dyan sa bahay ko para mabalikan ko mamaya. Okay? Hello, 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 hello. Magtulungan po tayo mga guys, mga YouTubers, small YouTubers. Mga alagad mo, pasok. Salamat sa pagpasok nyo dito, guys. Maraming salamat. 3 viewers, hello.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel.
Panuday.
Guys, oh, medyas magsakar Palit mama.
Di ka medyas. Sudlayan mo buko.
Ay, sabi. Sakar ko.
Prince Cairo Elefante, hello. Okay ka lang dyan, boss. Okay lang ako, boss. Magbakas ka, boss, sa bahay ko, boss, para mabalikan ko, boss. 3 viewers, hello. Kumusta mos mga amigos dya? Oy, mga OFW, mga OFW natin dyan sa iba't ibang bansa. Saan man sulok sa bansa. Oy, mag-ingat kayo dyan palagi.
Klaro, mama.
Ha?
Ay, klaro, mama. Ano siya? Ang kay gamay daw. Pero tanawa.
Saman?
Tanawa ko medyo sino ko kana. Kana diri. Nakutob. Kaya mo.
Matubuan mo gyapon na nimo.
Dili mo ko kana. Di mo ko
Matubuan man na.
Dili ba? Di masud, di gamito naman ko ni.
Di masud ka araw na sudo. Nga na day imong gusto ko day ana.
Dili ko.
Di mo na makita gud.
Di man gyapon ko bi.
Iadto ka mo palit sa Gaisano kay para masukod nimo.
Si mama man ani bilog man yung ibalik ko di ba short? Ang short dire ra man kuto ba? Oh, dire ra kutob ang short. Ganahan ko sa short kay dire ra kutob.
Nya. Di mapalit na na bago.
Di man ko gana. Wala na lagi ko. Suko ko mama.
Bakit, boss? Ah, yung anak ko, boss, ano, nagalit, boss, kasi yung medyas na yung mahaba daw. Gusto niya yung short yung medyas niya. Eh mahaba yung dumating. Eh nagalit. May pay magtuon. Ito yung anak ko, boss. Oh. Wala, gipahid imong medyas na naon sa nimong medyas murag na nay ata sa nukos. Ah, kahugaw ni imong medyas mao man imong pahid. Wala kay eraser. Four viewers, hello. Ayon pala, boss. Oo. Oo, boss, friends. Nagalit po siya. Kasi yung medyas niya mahaba yung dumating. Prince, may ano ka, may YouTube ka, magbakas ka diyan ha. Para mabalikan ko ha mamaya. Magbakas ka sa ano, sa video na to ha. Kung sino pong may mga Facebook page diyan, yun. Paki-follow din po yung ano ko, Facebook page. Katagbis Motovlog. Yung Facebook page ko, boss. Katagbis Motovlog. Six viewers, hello. Kumusta mos mga amigos?
Update tayo sa ating YouTube channel kasi ilang araw na hindi na naka-update eh. Nagagalit na si Lolo. 6 viewers, hello. Bye, boss. Matulog na ko, boss. May pasok pa kami. Sige, boss. Salamat sa pagbisita, boss. Friends. Ingat ka palagi dyan. Sige, salamat kayo. Yon. 2 viewers, hello. 2 viewers, hello. 2 viewers, hello. Magandang gabi po. 3 viewers, 3 viewers, hello. Bye. Sige friends, bye. Salamat sa pagbisita. 3 viewers, hello. Good evening, good evening mga guys. Good evening. Dagot sa mama be. 3 viewers, hello. Magandang gabi po. Tusok-tusok lang kayo dyan. Sana'y pag-ibig na. 2 million viewers, hello. 2 million viewers, hello. Sudlayan na imong buhok, be.
Di.
Oh, gubot kayo ang tumoy. Pagtarong og higda. Murag abat pag tuwad-tuwad.
Gymnastics test. Show me a handstand.
Mapiang ka na ba?
Dami ang. Okay. Dami ang.
Two viewers, hello, two viewers.
Okay. Dami ang.
Five viewers, hello.
Okay. Dami ang. Okay, okay.
Patusok naman dyan, patusok naman dyan.
Dami ang.
Mga guys. Please kog support sa aking Facebook page, Katagbis Moto Vlog. At saka naman sa aking YouTube channel, yan, JOROLAN VLOGS. 3 viewers, hello.
Testing your eyesight. How do we play this? There are 10 of me in this picture.
Uy, pinay na bi. Pinay, uy, kakusugan na bi.
What's this? This is testing your eyesight. We're going up, up, up. It's our moment. You will blooming.
3 viewers, hello.
Oh.
Magandang gabi po. Wala na po bang baha dyan sa inyong lugar? 6 viewers, hello. Anong balita po sa inyong lugar? Wala na ba pong baha? Dito sa Cebu, wala na. Mainit na dito. Ingat lang tayo palagi, guys. Mga Katagbis Motovlog dyan. 8 viewers, hello. Kumusta mos mga amigos? Hello, hello, hello. Good evening, good evening, 8 viewers. Good evening. Magandang gabi po. Maayong gabi sa inyong tanan. Just like a band to sing. 6 viewers, hello, 6 viewers. Kumusta mos mga amigos, mga amigas? Magbakas lang kayo dyan sa aking bahay para mabalikan ko mamaya. Huwag niyong kalimutan magtusok-tusok dyan. Let's go! Asa ba Madewe? 2 viewers, 2 viewers.
Mo. Mo. Asa mama?
Ay, tawag ka, mama. Ano ba?
Coba. Three viewers, three viewers, hello.
Ay, tawag ka, mama.
Wa man tuyo ah. Palit.
Yan na siya. Ang long daw, short daw na.
Ang long?
Oh, ang long daw, short na, pero naabot mo naman eh.
Hello, good evening, hello. Two viewers, hello. Two viewers, two viewers, hello. Magandang gabi po. Magbakas lang kayo dyan, magbakas lang kayo ha. Para mabalikan ko ha, magbakas lang kayo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Aray. One viewer, hello. Magbakas lang kayo ha, magbakas lang kayo. Magbakas lang kayo sa bahay ko. Two viewers, hello. Two viewers. Kumusta mos mga amigos, amigas? Two viewers, two viewers. Kumusta mos mga amigos, guys?
Three viewers, hello, three viewers. Kumusta mos mga amigos? Magbakas lang kayo dyan ha. Bakit kaya? Bakit ba tayo sinasaktan?
Nako isend nimo amahan na awa.
Three viewers, hello.
No. No.
Bye-bye guys, matulog na mi guys. Hello, three viewers, matulog na mi. Hello.